Napakasarap naman talaga kapag ganitong lutong puso ng saging ang ating gagawin. Hindi lang isa, but dalawa ang ating lulutuin. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong isang pirasong puso ng saging. Ito binabalatan lang natin. At kukunin lang natin yung matigas na parte nito. But mga mamis, huwag niyong itapon yung ulaklak nito kasi lulutuin pa natin ito. At dito, niremove lang natin yung parang matchstick sa gitna at itatabi lang natin ito. Gagamitin natin ito mamaya. At ito naman po so ng saging na pinabalatan natin. Iiwain natin ito hanggang sa maging pino. Pagkatapos, lagyan natin ito ng rock salt. Ipigaan natin ito para ma-remove naman yung dagta ng puso ng saging. Dahil mapaklay ito mga mamis kapag hindi natin ginawa ang proseso nito. Ayan, pinipiga lang natin until na makuha natin yung juice. Pagkatapos, hugasan. Para mawala naman yung alat nito. Meron tayo dito mga spices. Gagamit tayo dito ng 2 size sa ginger. Red and green bell pepper. Meron din tayong hinog na kamatis. Garlic at saka onion. Ihiwain na natin ito ng katamtamang laki lamang. Ito na, ready na. Ang ating mga spices, itabi lang natin ito. At meron tayo dito isang paketing tokwa. Dahil as much as possible, less meat tayo mga mamis. Masarap ito at mainam din ito sa protina. Ayan, i-slice lang natin ito ng katamtamang laki lamang. Yung tamang-tama lang sa pagprito ng ating tokwa. Prituhin natin until golden brown. At ito na, after a few minutes, naging golden brown na ito. Mahangoy na natin at itabi natin. Ating pinagprituhan ng tokwa, igisahin natin ang ginger. Onion. Wait until na maging transparent at isunod na natin ang garlic. Tomatoes. So, at para mag-infuse ng flavor ng mga spices natin, nag-add tayo dito ng ground pepper. Gisahin lang natin ito ng bahagya at ilagay na natin ang ating puso ng saging. Isotay lang natin ito ng mga ilang minuto. At pagkatapos, takpan hanggang sa maluto. And after a few minutes, malapit ng maluto ang ating puso ng saging. Lagyan na natin ito ng one pack of kukumama. But kung meron kayong available na pure gata, mas masarap yung gamitin mga mamis. Ito na, nilagyan na natin ito ng siling haba. Isang piraso lang ang ating nilagay. Siyempre, ang ating frinay na tokwa. Puin lang natin hanggang sa ma-fully combine ng lahat ng mga ingredients. Ito pwede na tayong mag-add ng seasoning. This is optional mga mamis. Add in tayo ng katamtamang tubig lamang. Adjust nyo lang mga mamis kung gaano kadami ang inyong ilagay. Add din tayo dito ng patis, salt and pepper to taste, Takpan hanggang sa maluto. For a few minutes, naluto na ang ating puso ng saging. At nalesin na din yung gata nito. Nagbudbud lang tayo dito ng spring onion. Ito na. Ready to serve na ang ating napakasarap na ginataang puso ng saging with tokwa. At talaga namang pasok sa 3M's itong ulam natin mga mummies. Masarap, mura, at masustansya. At sa isang puso ng saging lang, makagawa pa tayo ng isa pang putahe. Huwag nating itapon yung bulaklak nito. Sa ating bowl, nilagyan lang natin ito ng asin. Pipigaan lang natin ito para mawala yung dagta. At kapag naging ganito na, hugasan natin. Ang mga panimpla naman, gagamit tayo dito ng rock salt, isang pirasong itlog, paprika, at saka pamintang durog. Adin tayo dito ng flour. At ang ating cheese powder para mas kalang mo ng mga bata. Tansya niyo lang mga mamis kung gaano kadami ang inyong ilagay. Adjust the taste according sa inyong panlasa. Ito, minix na natin until na maging malapot ito. At ito na, kinout na natin ang ating bulaklak ng puso ng saging. Ready na para prituhin. Sa ating kawali, naglagay lang tayo ng oil. Nagdano natin ito ng rock salt para ma-check natin kung mainit na ba talaga ang mantika natin. Para ready na para prituhin. Tuhin natin ito ng paisa-isa until na maging crispy. Kaya namang magugustuhan ng na mga bata ang ulam na ito mga mamis dahil crispy at saka cheesy. Ito na ready to serve na ang ating si Banana Blossom Fries. Pa, walang sayang dahil sa isang puso ng saging nakagawa tayo ng dalawang putahe. Ating ginataang puso ng saging with tokwa at sa ng ating cheesy banana blossom fries. Crispy, cheesy at talaga namang napakasarap I-serve natin ito sa aking anak at tingnan natin kung bet ba niya ang ulam na ito Before that, mag-drizzle muna tayo ng spring onion sa ating ginatang puso ng saging with tokwa At tiktikman natin ito Halinaw ng creamy dahil sa gata nating nilagay At syempre mas lalo pang pinasarap dahil may tokwa ito Tinerg na natin ang cheesy banana blossom fries sa aking anak at nagustuhan niya Ayan po mga mami, So, niyo subukan ng ating recipe. Thank you so much for watching. See you on my next one.